Marami nang mga lumabas na mga kakaibang kulay ng kalapati dito sa aking loft. At karamihan sa mga bagong kulay na lumalabas dito sa akin, medyo naa-amaze ako at natutuwa na mayroong mga ganitong klaseng mutation o mga kulay na lumalabas dito sa aking loft. Kakaiba talaga ang mga kalapati.
Ngayong araw guys, meron lamang tayong sisilipin nakakaibang kalapati. <laughs> Ang angas nitong ibon na to. Normal lang to na ash red. Pero meron siyang kakaibang mutation na medyo nagugulumihanan din ako. Ash red base ito dahil sa buntot niya na kulay ash. Itong ibon na to, matangkad din to. Maganda rin yung sukat niya. Pati yung ulo nito maganda rin eh. <laughs> Nahihiwaganan ako sa ibon na to sa kanyang bagwis. Dahil kung sisilipin natin yung bagwis niya, ayan. So kung makikita nyo yung dulo, merong mga pangangasul. Pero kasi ang ash red, dapat abo, hindi asul. Bago natin sipatin, no, para hindi kayo maguluhan, ipakita muna natin yung magulang niya. So ito yung mga magulang niya, no. Yung nanay niya ay isang ash red. Malinis na ash red to guys, no. So, okay naman, di ba? Normal siya na ash red na inahin. At yung tatay niya naman, etong isa, velvet. Maraming tumatawag sa ganitong kulay na black check, T-check, whatever guys, no. Basta ganito yung itsura ng tatay niya. Siyempre, matik yan, lalaki na to. Dahil sa pairing na yan, inahin yung ash red tapos blue base yung barako, barako na tong ibon na to, ay itong anak nila. Meron nagsasabi dyan, kaya yan medyo blue kasi flaking yan. So guys, ganito yung itsura ng flaking ng mga ash reds. So meron din tong flaking guys. So tignan natin yung sa buntot. Ayan, makikita ninyo. Kulay itim talaga na parang sulat ng ballpen yung sa balahibo niya. Singit-singit lang ng konti. Kapag tumatanda yung kalapati, dumadami pa yan. Ayan yung flaking sa mga ash reds. So kung makikita natin dito, hindi normal na medyo mablu ang kanyang buntot at saka yung kanyang bagwes. Tignan natin ulit yung bagwes. Ayan, ang pinakamaganda dito, yung bagwis niya. Yung dulo ng kanyang bagwis ay medyo mablu-blue. Pero meron pamumula. So ang hinala ko dito, meron itong recessive red gene at saka meron siyang special condition na tinatawag nating melanism o yung sobra yung melanin na naipoproduce ng kanyang mga balahibo. Kaya medyo dark na klase. Dahil kung sisipatin natin yung ibang ash reds, kagaya nito, itong ash red na to, ito red bar to, no? Meron din tong flecking. So makikita ninyo yung buntot nito, abo. So ayan o, pagka pinagkumpara natin dalawa, mas dark talaga itong nandito yung kakaibang ash red na to. Ngayon yung bagwes, no? Pagkumpara hindi natin yung bagwes nila. Ayan yung bagwes nitong red bar, kulay abo din, no? Meron nga rin pamumula eh. Abo talaga, no? Ito, medyo blue.
So ngayon guys, ang pinagtataka ko, eh, ba't nagkaroon ng ganito? Kakaiba eh, no? Kaya ko siya ginawa ng video kasi nagtataka ako kung paano nagkaroon ng ganitong kulay dito sa loft ko. At first time ko lang din makakita ng ganito. Dalawa sila actually, pero hindi ko nabibidyohan yung isa pa. Ito lang yung binidyohan natin. Yun, pinakita ko lang sa inyo. Nagtataka din ako. Baka naman familiar kayo about sa ganitong klase ng mutation ng kalapate. Maaari po kayo mag-comment dyan ng kung ano yung nalalaman nyo about sa mga ganitong kulay ng kalapate. Dahil ako talaga nagugulumihanan ako, no? Pero anyways, napakaastig. Hindi ko napapatagalin guys, no? Yun lang.
Para hindi na tayo magkonsumo ng maraming oras.
Thank you so much sa panonood. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors T V. Kita-kits tayo sa susunod na video.